Hello, hello, good evening guys. What's up? Dito po tayo sa Kalaw Ermita ngayon. At tinitingnan natin yung maraming na tumirik na mga motor ngayon guys. Dahil sa malalim na baha. Malakas na ulan. Yun guys, oh. Lalim ng tubig ngayon guys dito sa Kalaw Ermita. Buong Metro Manila yata, baha. Maraming tumirik na motor ngayon guys. Dahil sa malalim na baha. Lalo na dito sa Kalaw Ermita. Yan guys, napakalalim na tubig.
Bakit ka nandito, kuya?
Mas lalo na dito sa Kalaw Street guys, napakalalim ng tubig sa likod.
Okay lang eh, no? Kaya lang malalim.
Lubog sa tubig ngayon guys. Napakalalim ng tubig ngayon dahil sa malakas na ulan, tuloy-tuloy.
Saan siya? Nasa Manila ba?
Ang hirap nito pag tuloy-tuloy pa yung ulan nito. Lubog siguro.
Kaya lang?
Saan ka pa balik boss? Saan ka papunta? Sa Kalaw? Ah, Maria Orosa? Dito, dyan sa kabila. Diyan sa kabila sa UN. Malalim kasi dito sa Kalaw eh. Diyan sa UN. Pakanan ka dyan. Yan, unang stoplight dyan. Pa, ano ka, Maria Orosa ka, di ba? Hindi masyado malalim dyan. Mataas ang ano dyan.
Ay, nahirapan tumawid yung iba guys, mga sasakyan natin, mga motorista dahil sa sobrang lalim yung tubig. Andito. Mas lalo na dito sa Kalaw Street guys, oh. Napakalalim ng tubig.